Hi guys, welcome to my barber. Karon guys, maniudto ko kay wala pa jud ko'y kaon. Buntag pa niya karon sa oras alas 3 na hapit mo kaon sa ko, guys. Mopalit sa puso o Chicken Joy. Let's go! Chicken Joy. So wala pa man naluto, guys, mauli sa ako kay ano kanong basig na ay magpagupit, guys. Tara, uli sa tao pagka mabanggaan tayo. Nana ko'y gipalit mga puso dara para kakain na tayo diyan. Karon guys, atong balikan kay naluto na siguro karon ang atong gipaabot na Chicken Joy. Ay, ay. Sabi niya 10 minutes. 10 minutes. Wala pa man siguro. Nandyan sa atbang, guys. Murag hindi pa naluluto ang ilang Chicken Joy. Pa naluto. Hapit na maluto. Naluto na yun, guys. Tabok tayo, guys. Tara, luto na. Oh, baka tayo. Kain ko na tayo, guys. Kasi gutom na eh. Hi guys, welcome to my barbers. At ito guys, kakain po tayo, guys, kasi gutom na eh. Gutom na, kanina pa ako nagugutom. Kasi malapit ang adlaw mo salot. Pero mga pa niya itong kaon, alaw na, oh, alas 3 na. Kain mo tayo, guys. Oh, mayroon tayong apat na puso. Apat na puso. Mayroon tayong Chicken Joy. Masarap yung Chicken Joy, guys. Uy, wala. Kain na. Kain tayo. Mali, mag-vlog ta. Kain ka? Hindi. Mag-vlog ta mo.
Paano na ni Mama ang cellphone?
O sige, kuhaan na dyan. Kuhaan na.
Ang kaning kwan ulog.
Masarap. Sarap. Tayo. Kain ka? Hindi. Tayo.
Manang kain.
Kain. Masarap ang Chicken Joy.
Chicken Joy.
Para tayo na sa Jollibee.
Chicken Joy ang giabot sa Jollibee.
Dagko kayo ng manok.
Big chicken. Big chicken banana. Chicken banana.
Grabe ka crispy.
Chicken banana. Banana. Banana.
Ang init.
Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. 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 Chicken. Chicken banana. Chicken banana. Run. Sige, run. Di ko ka run. Lami kang Chicken Joy.
Baka nabasag dyan.
Natumba yung Chicken Joy. Nearly sent ako to Papa. Chicken, chicken, chicken.
Hello guys, welcome to my barber. Barber shop. Gusto mo magpalot? Dali lang mo sa Doys Barber Shop. Grabe ang sulit, guys. Ang tagal maubos. Ang laki. Sulit kayo. Dugay mahurot. Buti lang kayong kanin. Huwag natin sayangin. Kasi mahal ang bigas. Pagkatapos, uminom ka ng tubig ng 1 litro. Kaya ngayon, sobrang init. Oh, tapos akong kumain, guys. Uminom tayo ng tubig. Ng maraming tubig. So, bye-bye!